Magandang araw sa lahat. Ang video natin ngayon or i-vlog natin ay ito po'y patungkol sa palay kung saan nangangailangan na ng dagdag na pangpataba dahil nakikita natin na medyo nagyeyelo na, naninilaw na. Pero sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po. Like, comment, and share. Sana'y makatulong ito sa katulad kong mga magsasaka ng palay. Okay, papatuloy natin guys. Pasensya na sa ating Tagalog. So, ito na guys ang palay na nangangailangan na ng dagdag pataba. Dahil sa ganitong sitwasyon guys ay nauubos na niya sa pagkonsumo ang mga natural na nutrient or nitrogen sa lupa. So dahil hindi pa ito na-applyan guys, so pinapabayaan pa natin na kakain siya ng sarili niyang konsumo, no? Yung nandoon lang sa lupa. So hindi pa tayo nag-apply. So sa ngayon ay nangangailangan na siya kasi naninilaw na, meaning nauubos na niya sa pagkain ang natural na mga pagkain or nitrogen sa lupa. So hindi basta-basta lang tayo mag-apply ng pangpataba dahil mahal, mauubos at mauusik lang ang ating pera guys. Ang palay ay magbunga din siya kahit hindi na tayo magdagdag pa ng input na pangpataba. Basta lang nakikita nating hindi naninilaw, makadala rin siya ng bunga. So sa ganitong sitwasyon guys ay tutulungan natin ang palay upang mas masigla ulit in preparation na to guys, dahil pa ano na to, tawag dito sa amin, padulong na siya magtuksok niwang. So pag magtuksok niwang or buros-buros na kung diri pa sa amo, kung dito sa amin ay mga ano na malalaki na ang kanyang katawan or nagburos na, ay mas magyeyelo pa siya. Kaya kung hindi natin dadagdagan, maliliit lang ang kanyang katawan, pag may hangin ay madaling matumba. So kailangan dagdagan natin ng konti lang na pataba upang maglalaki-laki ang kanyang katawan at matulungan nating magbalik na berde ang kanyang kulay. So sa pagpapalay guys ay hindi kailangan patabain talaga dahil nag-uusik lang tayo ng pira at mahirapan tayong magkontrol ng mga dangan. Dahil pag mataba, mataas ang nitrogen sa ating palay, diyan maa-attract ang ating mga kalabang hayop or hayop, insekto, sorry.
Yung nakita nyo sa kabila guys ay naninilaw talaga. Sobrang dilaw, hindi yan na-applyan. So yun sa katabi natin. So ito ang sa atin, may mga portion na mga ano pa, mga berde pa or green pa ito. May mga portion dahil ano to, medyo tabunok pa ang lupa, pero may mga portion talaga na oh, ito guys, oh, medyo nagninilaw. So kailangan tayong magdagdag. Pero sa ganitong sitwasyon guys ay hindi na kailangan pang para may ramihin natin or damihan natin ang input ng pangpataba. Basta lang dagdagan lang natin. Ang sa akin, half lang kung sa isang ektarya ay kung nag-apply tayo ng input pangpataba sa isang ektarya na mag-budget tayo ng dalawa ay isa lang. So depende na sa atin kung foliar or ano synthetic na mga pangpataba. So padahan-dahan nating i-apply, huwag biglain. So huwag nating biglain kasi po sa nasabi ko na kanina, pag masyadong mataba ang lipis-lipis ay mag-aatake. So hindi pa naman ang lipis-lipis kasali sa PCIC, no, sa crop insurance. So hindi kasali ang lipis-lipis. So kaya upang maiwasan ang ano lipis-lipis, dahil ano lang ako guys, hindi tayo regular na nag-a-apply ng insecticide. Pag may nakikita lang tayo na dangan at saka na tayo nag-a-apply kasi iniiwasan nating dagdag gasto. Pag may ano na nakikita na tayo nagpalipad-lipad, saka na tayo mag-apply. So sa nasabi ko na kanina guys, sa pagpapalay ay kailangan matuto tayo, no, mag-identify kung tayo na mag-diagnose sa ating palay or mag-detect. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyong suporta at patuloy na pagpapanood ng ating vlog. Ito po'y patungkol sa pagsasaka. God bless po sa lahat. Happy farming!